Lakers na tauhan na, gagawa na ng move bago ang trade deadline. Pero bago yan, mukhang malapit nang magbalik si Jarred Vanderbilt sa pangunahing roster ng Los Angeles Lakers matapos ang matagal na pagkawala dahil sa mga injury. Lalo na ngayon, nahirap nga ang Los Angeles Lakers sa kanilang depensa, lalo na kanina sa naging laro nila sa Clippers kung saan masyadong napapabayaan nila makalibre na makatira ang mga players ng Clippers. Isa nga ito si Vanderbilt sa mga defensive player ng Lakers na kung saan kaya nga nitong mang-lockdown ng kalaban. Ayon sa ulat ni Trevor Lane mula sa Lakers Nation, inanunsyo nitong linggo na ang forward ay muling ire-recall mula sa South Bay Lakers, ang G League affiliate ng Lakers. Dahil sa balitang ito, marami naman ang natuwang mga fans ng Lakers. Ayon nga sa isang fan na ito, hindi na nga siya makapag-antay na maglaro na ulit ito sa Lakers. Itong fans naman na ito sinasabi na magsisimula na nga ang championship run ng Lakers pag official nang nakabalik na si Vanderbilt sa Lakers. Kung matatandaan, si Vanderbilt ay hindi nakapaglaro simula noong two thousand twenty-three to two thousand twenty-four season dahil sa sunod-sunod na foot injuries. Sa simula ng nasabing season, nakaligta niya ang unang twenty games dahil sa injury sa kanyang kaliwang paa. Ito'y malaking kawalan para sa Lakers, lalo't matibay ang depensa ni Vanderbilt na tumutulong kay Anthony Davis sa paint. Noong Mayo twenty twenty-four, sumailalim si Vanderbilt sa operasyon para sa parehong paa. Mula noon, dumaan siya sa physical therapy upang maibalik ang normal na galaw ng kanyang mga paa. Ayon kay head coach J J Redick, patuloy pa rin ang kanyang progreso at inamin niya mismo na malapit na nga itong magbalik sa lineup ng Lakers. Bagamat walang eksaktong petsang naibigay si Redick, umaasa ang lahat na makakabalik na si Vanderbilt sa N B A court sa lalong madaling panahon upang muling makatulong sa Lakers sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, kanina nga ay naging mainit ang laban ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers, pero sa huli tambak ang naging resulta. Nakakasabay naman ang Lakers sa unang quarter, ngunit pagsapit ng second quarter, biglang lumobo ang kalamangan ng Clippers. Hindi na nakabawi ang Lakers at tuluyang naipanalo ng Clippers ang laro sa score na one hundred sixteen to one hundred two. Isa sa mga naging bida sa laro ay ang dating Lakers player na si Ivica Zubac na nagtala ng twenty-one points at nineteen rebounds. Kitang-kita ang dominasyon niya sa ilalim ng basket, dahilan para mahirapan si Anthony Davis na makipagsabayan. Dahil dito, muling nabuksan ang usapan tungkol sa naging trade ni Zubac noon. Maraming fans ang naniniwala na isa itong pagkakamali ni Rob Pelinka dahil ipinakita ni Zubac ang kalidad niya bilang isang elite center na maaaring naging malaking tulong sana sa Lakers ngayon. Bukod dito, muling na-highlight ang pagiging inconsistent ni Anthony Davis. May mga laban na nagpo-produce siya ng malalaking numero, ngunit may mga pagkakataon ding parang nawawala siya sa laro. Dahil dito, maraming fans at analysts ang nagsasabi na kinakailangan na ng Lakers na magdagdag ng isang lehitimong sentro para tulungan si Davis. Sa kasalukuyan, ilan sa mga pangalan sa trade market na maaaring pagpilian ng Lakers ay sina Jonas Valanciunas, Walker Kessler, Jusuf Nurkic at ang bagong napabalitang si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. Marami ang naniniwala na kailangang gumawa ng hakbang si Rob Pelinka at Coach J J Redick at ang management ng Lakers para maayos ang depensa sa ilalim ng basket. Kung hindi ito agad masosolusyonan, patuloy na magiging dehado ang Lakers laban sa mga team sa N B A na may malalakas na big man.